So what's up mga idol, nandito tayo sa Barasoain ngayon. Upang tunghayan itong araw ng kalayaan mga idol. Daming tao. So what's up, what's up? Ayan. Maganda ng mga motor mga idol. Ayan. So what's up, what's up mga idol? Yung mga Harley Davidson mga idol, ang gagandang motor oh. So what's up mga idol? Upang tunghayan natin yung araw ng kalayaan mga idol. Nandun ang mga pulis at ng Barasoain Church. Yan mga idol, daming tao, init. Oh, yan, astig oh. Oh, astig to oh. So what's up mga idol? Ay, may dalang camera si Kuya oh. Camera mga idol. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Yun, ganda sasakyan. May armor car pa mga idol. Rubicon. Ay wow, what's up mga idol? Naka Rubicon pa to. Ganda. Naka bulletproof Rubicon. Kanino kaya sasakyan yan mga idol? Naka bulletproof. Ang init-init mga idol, pero ganito. So shout out sa inyo mga idol, ang daming tao. Wow mga idol, dito sa Barasoain Church. In front of Barasoain Church mga idol, yung sikat na simbahan dito. Dito tayo ngayon mga idol, upang tunghayan natin ang mga ganap dito. Yung sakyan natin nandun sa malayo mga idol. Kumusta kayo dyan, my baby? Ayun si tatay yung tataho. Ayun. Yung naka Land Cruiser oh. Rubicon. So what's up? What's up mga idol? So ang daming tao dito mga idol. Mga pulis. Ayun. Ayun, ito may parade, ang haba ng ano doon.
Ayan, ayan natin. Gaganap dito.
Tin!
Ayan, daming dumating mga idol. Sobrang traffic mga idol. Ayan, mga Rubicon mga idol. Land Cruiser.
Huwag lang i-vlog lang. Para pagka ano, kanta na lang.
So, what's up mga idol? Mga idol, ayan, so, pantunghayan natin ang nagaganap dito sa harap ng Barasoain Church mga idol. So, what's up, what's up mga idol?
Ano yan, Jairon? Hindi, dito ka na lang.
Ayan, dapat pa nagbarong tayo mga idol. Ayan mga idol.
Dalawa to eh.
Upang tunghayan natin yung nagaganap dito mga idol sa Barasoain Church. Ayun siya.